Galit ka po ba sa magulang mo? Galit ka po ba sa nanay mo? Kasi may mali po siyang ginawa na hindi mo po nagustuhan. Hindi pa ba naghilyan? Hanggang kailan mo po patatawarin yung magulang mo kapag wala na po sila? Isipin mo na lang po ha, yung ibang tao napapatawad mo. Yung magulang mo po, hindi mo po kaya. Hindi po kita pinangungunahan ah. Aking opinion lang po ito. At ikaw pa rin po ang masusunod. Mabesh, palagi lang po natin ipapaalala sa sarili natin. Kahit gaano po kataas ang marating po natin. Maraming pera, sasakyan, marangyang bahay. Kung may galit ka po sa magulang mo, kahit pinakamayaman ka pa sa buong mundo, hinding-hindi ka magiging masaya. Lahat po ng bagay na meron tayo ay isang palamuti lang yan dito sa lupa. Pero ang pagmamahal mo po sa magulang mo, kahit dumating ang panahon na mawala na sila, ay babaulin nila yon sa kabilang buhay. Normal lang naman. Okay lang naman sumama ang loob paminsan-minsan, magkatampuhan. Pero yung kakalimutan mo po yung magulang mo, maling-mali po yun. Ang magulang ay magulang yan. Huwag mo pong hayaan na diktahan ka ng ibang tao dahil lang po sa maling nagawa ng magulang mo. Yung mali po nila, iniisip mo. Pero yung sakripisyo nila at hirap nila, may itaguyod ka lang. Hindi mo po naisip. Minsan, huwag ka lang din po babasis sa mali. Isipin mo din yung mga tamang ginawa nila para po sa'yo. Isipin mo lang po, nandiyan ka po ba ngayon sa kinakatayuan mo? Kundi dahil sa magulang mo? Wala di po ba? Palagi po natin tatandaan, huwag po tayo maging mapagmataas sa mga magulang. Dahil isang pitik lang ni God, lahat po ng meron ka po ngayon, mawawala po yan ng isang idlap. Ang pera, pwede mong mahalin, pero huwag mong sambahin. Kung isa ka pong na-inspire sa videos ko, baka sakali po, lumawag po yung pakiramdam mo. Ito na yung tamang oras, Besh, para yakapin ng mahigpit ang nanay at tatay mo. God bless po!